Good morning mga idol! Welcome back sa ating munting vlog. Yun, ako nga pala si Gani at welcome sa Ganigans TV. Yun guys, magkakaroon tayo ng bagong pakulo ngayon. 'Di ba ano, nagbabakas-bakas tayo sa ano sa ating followers, viewers diyan sa mga malalapit lang dito sa area na pinag-iiwanan natin ng bakas. So, mayroon tayong bagong pakulo ngayon guys. Tatawagin natin itong Pahula Challenge. Yan. Ito, pwede rito, kahit malayo ka, pwede ka dito. Paano nga ba yung gagawin? Mag-comment ka lang sa baba ng video na to ng "Pasali ako, idol." Tapos, kailangan may share post ka ng video na to para maisama kita sa ating pahula challenge. Meron lang tayong tatlong kulay na papahula. Papakita ko ito, nandito sa aking likod. Yan. Kung nakikita nyo, meron tayong tatlong kulay dyan. Kapag tama yung hula mo, at yun din yung lumabas dyan sa ating tambiolo, yan. Ikaw ay mananalo ng 100 pesos. Yan. Kahit malayo ka, na basta may Facebook ka, pwedeng pwede ka dito, idol. Kasi hindi lang kasi yung mga binabakas natin is nandito lang sa area natin ngayon, kung nasan tayo ngayon. Halimbawa dito sa area ng Mariveles, yan. Tiga Mariveles lang. So maraming nagko-comment dun sa ibang lugar na malalayo. Idol, dito naman, kaya lang malayo kasi hindi ko siya agad mapuntahan. Kaya sa ating bagong pakulo ngayon, sa ating pahula challenge, sa comment section tayo kukuha ng maglalaro sa ating pahula challenge yan sa pamamagitan ng inyong comments. At syempre, kailangan kapag tinignan ko yung wall mo, kailangan may share post ka ng video na to para maisama kita sa maglalaro sa ating pahula challenge. So ano mga idol, okay ba to? Oh, let's G!